Hello, ito ay kung paano baguhin ang wallpaper sa iyong FitPro Watch eight Ultra, C eight hundred o T eight hundred smartwatch. Ang unang hakbang ay i-connecta ang relo sa iyong telepono gamit ang application ng iyong relo. Ang aking smartwatch ay gumagamit ng FitPro application. Kung nagawa mo na yon, maaari mong laktawan ang video sa isang minuto labinlimang segundo. I-download at i-install ang application. Susunod na hakbang, i-on ang Bluetooth at lokasyon sa iyong smartphone. Buksan ang application na FitPro at sundin ang mga hakbang na ipinapakita sa screen upang i-connecta ang relo sa iyong telepono. Ngayon, sundin ang mga hakbang na ipinapakita sa video upang baguhin ang iyong wallpaper sa anumang larawan mula sa iyong telepono. Gaya ng nakikita mo, matagumpay na na-update ang wallpaper sa aking smartwatch. Narito ang isang playlist sa lahat ng iba't ibang setting at trick sa smartwatch na ito. Salamat sa panonood ng video na ito, at mangyaring mag-subscribe sa aking channel.